So what's up guys, for today's video pupunta tayo sa kalabaw. Kasi ako lang yung naiwan sa bahay. Wala si Lola, si Lolo, kapatid ko. Kaya pupunta tayo sa kalabaw at papakainin natin ang ano. Lilipat natin yung tali. Yun lang guys, thank you. Ito guys, malapit na tayo sa kalabaw namin guys. Saan tayo dun guys? Ayan guys, dito na tayo guys. Ito yung kalabaw namin guys oh. Wow. Wow. Dito. Ano mo? Ano kilala? Ah. Ayan guys oh. Yan yung kalabaw namin guys. Ba? Ang bait to guys, ang bait. Wow. Hmm. Bait yan guys. Ganyan kabait. Ganyan kabait yung kalabaw namin guys. Ito nga guys, tinatanggal ko yung lupit para mailipat ko na sa ibang pwesto yung kalabaw namin guys.